Mga idol, ngayon mapakita ko naman sa inyo kung paano magtanggal ng lumang tint at magpalit ng panibagong tint sa likod ng sasakyan. Ito nga pala mga idol ay ginamitan ko to ng pambabad. Bali, binabaran ko na siya kanina. Siguro mga apat na beses ko na siyang inisprayan simula kanina ng umaga. Maghapon na kasi ngayon mga idol. Gawa lang tayo ng opening dito. Ginagawa namin yung pagbababad mga idol na sa ganun, uh, malambot hilahin yung, yung tint, hindi naiwan yung adhesive sa salamin. Hindi naman lahat ng tint ay nadadala sa pagbababad, pero madam, karamihan ng mga tint. Kasi yung ibang tint ay kapag sobrang luto na sa araw, hindi na rin siya makukuha ng buo kahit babaran mo siya. Yan mga idol, dandahan lang tayo ng paghila. Medyo malalim kasi yung dulo niya, so nahirapan na akong hilahin. Nakapasok ng sidings eh. Yan, ganyan lang mga idol, dahan-dahan lang. Malambot lang yan kasi binabara natin siya. Mas magandang gamitin yung pambabad dyan mga idol ay tubig na malamig. Kung maaari, galing sa ref. Tas dishwashing lang mga idol. Sa mga nagtatanong kung anong ginagamit namin sa pag-spray is dishwashing liquid lang mga idol. Saka ano, tubig. Pwede rin shampoo. Hindi naman kailangan madami. Konti lang. Mas ganyan lang mga idol, dandahan natin ang hilahin. Kung napapansin nyo, dandahan lang ang paghila ko. Ganyan. Um, ginagawa kasi yung pagbababad mga idol sa ganun ay hindi masira yung defogger. Kasi pagka ganyan na tinanggalan mo ng tint tapos hindi mo binabara, binara-bara mo na ng pagtanggal, maiwan yung mga adhesive niya. Ang tendency nun, siyempre, hindi mo naman siya matanggal basta-basta. Ang karamihan sa mga ginagawa nila, um, ini-scrape nila yan ng cutter. Pag ini-scrape ng cutter, may sira na yung defogger. Ganyan, ganyan mga idol. Ganyan ang dahan-dahan ng paghila. Malambot na yung pandikit yan. Walang naiwang pandikit yan mga idol. Lahat sumama. Yan ang kagandahan ng binabaran. Kung hindi naman kayo nagmamadali, babaran nyo overnight. Tapos maghapon, kinabukasan nyo gawin. Ganun lang yan. Sa ganun ay madali matanggal yung tint na nakakabit sa salamin. Hindi maiwan yung mga pandikit. Basta dahan-dahan lang tayo sa paghila ng tint mga idol. Tignan nyo, wala siyang naiwan. After natin matanggal yung tint, linisan naman naman natin. Spray mo natin siya din, saka natin linisan ng gamit ng ating slammer. Ganyan lang mga idol. Linisan lang natin mabuti. Nasa gana naman siguro natin na walang naiwang mga pandikit. Linisan lang natin mabuti mga idol. Check check kung may mga pandikit na naiwan.
Yan, binalagyan ko siya ng tela mga idol. Na sa ganun ay matanggal ko yung mga nakaipit na alikabok sa loob. Yan, after natin malinis siya ng slammer, final cleaning tayo mga idol. Check muna natin. Then, saka natin ulit sprayan ng tubig na may dishwashing liquid. Gagamit ang squeegee, linisan natin ng, ang salamin. Final cleaning na yan mga idol. Um, may mga ibang solutions naman na pwedeng gamitin sa pagtatanggal ng lumang tint. Kaya lang hindi tayo gumagamit nun. Ito kasi yung procedure na mas nakasanayan ko at saka yung iba kasing solutions nakakasira siya ng sidings kapag natuluan ito. Iba kumukupas yung sidings. Balik tayo sa paglilinis mga idol. Linisan lang natin mabuti kasi magkakabit tayo ng tint. Ganyan lang yan mga idol. Papansin niyo yan, yung parang itim na yan. Ano siya? Ang, yan ang connection ng defogger. Yung mga guhit naman na brown, yun yung defogger. Bukla tayo ng tint mga idol. Naluto ko na itong tint na to kanina. Hindi ko na naipakita sa inyo kasi marami na akong, marami naman akong post na or uploads na tungkol sa pagluto ng tint. Ganyan lang mga idol. Spray natin yung tint ng mabuti, din yung pagkakabitan. Spray natin. Siguro, siguraduhin natin basa siya. Nang sa ganun ay maigalaw natin ng maayos yung tint. Yung iba nagtatanong bakit daw kumakapit yung tint, isa man talaga na spray ng sabon. Meron po siyang sariling adhesive, kaya po may plastic, yun po pinaka-cover ng adhesive niya. Yan. After natin mailagay yung tint sa salamin, check natin kung may mga siwang pa siya. At pag wala na, pwede natin hagulin yung mga idol. Pag may malaking bula, padaan natin ang daliri na sa ganun ay madurog yung bula niya. Yan, hagod naman tayo mga idol. Spray muna natin bago natin haguran ng squeegee. Nang sa ganun ay yung squeegee ay dumulas at hindi dumikit sa tint. Ganyan lang mga idol. Dahan-dahang hagod lang. Hagod malumanay lang mga idol. Hagod hindi nagmamadali. Ganyan, tuloy-tuloy tayo sa paghahagod. After natin yung mahagod na squeegee, syempre gagamit tayo ng slammer. Check natin yung dulo ng slammer kung may bungi. Kasi makahagas-gas ito ng tint. Kung may bungi mga idol, lihain nyo. one thousand or two thousand na liha.
Kasi patanggal ko ng mga bula mga idol. Pero niliha ko na kanina yan. After naman ng slammer, ito naman, tela. Ibalot natin siya sa paleta. Nang sa ganoon eh, mas makapasok siya ng mas malalim. At saka ma-absorb ng tela yung mga naiwan tubig. Tuloy-tuloy lang natin ang paghagod dyan mga idol. Nang sa ganoon ay ma-absorb niya lahat yung mga naiwan tubig. Basta medyo padiin lang mga idol. Ganyan lang mga idol. Ganyan lang pagkabit ng tint. Ganyan lang mga idol. Yung third brake light mga idol, pwede niyo naman tanggalin yan. Kaya lang ako, hindi ko na siya tinanggal. Kasi malinis naman yung pagkakatanggal ko ng lumang tint. So, papasok ko na lang yung paleta na may tela sa loob niya. And then, punasan natin yung side disc mga idol. After natin maghagod, syempre, check natin kung may bula pa. Kapag may bula or mga excess pa na tubig na nakikita ng mata, tanggal natin mga idol. Yan. Ganyan lang mga idol. Okay na to. Salamat mga idol.